Nani?
Are you sure about that?
Kami isang madala. So what's up sa inyo, men? Naghahanap ka ba ng action camera na budget meal? Parang sa Jollibee pero hindi ikaw ang bida. So tama ka ng pinapanood, idol. So what's up, nagbabalik mga idol. Naudlot tayo doon dahil merong hindi marunong mag-drive dito. Laki-laki ng espasyo, hindi niya nasisingit. So ngayon, balik tayo sa action camera na tinutukoy ko. Ito nga pala yung gamit ko, bagong bago. Ah, bali, dalawang linggo pa lang ba siya o isang linggo? Ito yung S J Cam four thousand Wi-Fi mga idol. Bali, para sa akin, okay naman siya. Ganda naman. Yung gamit kong resolution ngayon ay naka ano lang ako, ten eighty. Naka ten eighty lang ako, pero pwedeng pwede siyang gawin two K at four K. Pwedeng pwede siyang gawin four K o two K. Sinubukan ko na rin yon, pero meron ding cons na kapag gamit mo yon two K o four K, para sa akin medyo ano siya, mabilis malobat, tsaka may time na nag, ano, nagfi-freeze. Kaya binasa ko rin yung ibang comment na mayroong ganitong action camera. Yung iba, seven twenty lang yung ginagamit para goods na goods yung paggamit nila sa action camera na to. Kaya sinubukan ko din yun, seven twenty, okay din. Parang mal-, basta malinaw pa rin naman siya. Hindi katulad lang dito sa four K. Parang konti lang yung pagkaka-difference nila. Kaya sinet ko na lang siya sa ten eighty para kahit papaano, eh, all goods talaga. Nasa paggamit ko na lang ng editing, kung paano niyo siya, uh, may edit. Pag-alis din ng wind, wind noise.
Kasi kada biyahe, ito, tulad nito, mahangin. Tsaka ingay ng mga ibang sasakyan. Kasi nandito tayo sa Metro Manila. Kaya grabe traffic dito mga idol, hindi tayo makabanat. Okay, kaya i-recommend ko to sa inyo, yung action camera na to. Kung pwede, all goods siya. Nabili namin to mga four K plus eh. Dito tansya mga four seven yata. Pero swak na swak na rin kumpara sa GoPro. Ito, okay na rin kahit papaano. Nasa pag-iingat na lang talaga ng tao kung paano niya iingatan yung gamit niya na para tumagal.
Huwag kayo iiyak.
Kanan tayo dito sa Starbucks, mamen. Sige. Kaya mo yan. Okay. Let's go, let's go tayo. Yun, naudot tayo mga men dahil sobrang traffic doon sa may top. So, balik tayo sa action camera na to. Madali naman siyang ikalikutin. Makakabisado nyo kaagad. Lagyan nyo lang ng ano, memory card na medyo may kalakihan para tuloy-tuloy lang sa pag-video. Bali sa akin kasi pag bagong bili, nakaset lang siya sa three minutes kada record. three minutes, tapos after three minutes magre-record na ulit. Bali sa akin ginawa kong ano, loop, loop record. Bali twenty-four minutes. Kada twenty-four minutes, tapos magre-record na ulit siya. Kaya yun, medyo okay din. May katagalan na yung pagre-record niya kumpara dun sa unang bili namin na hindi ko pa nababago yung settings niya. At least tumatagal din. Tsaka binilihan na rin namin to ng mga ano niya, extra battery para hindi naman hassle kung sakaling mag long ride na kami. Ang nare-record ko pa lang dito yung mula sa amin hanggang Antipolo, parang yun pala yung pinakamalayong narating ko. Kaya sana itong darating pang mga buwan ay makagala naman. Bago mag-change oil, nasa three hundred kilometers pa lang ang tinatakbo ng A D V namin. So, yakang-yaka pa. Kaya tamang ano lang muna.
Tamang gamit lang kay A D B mic. Ganda ng panahon, no? Maaraw. Hindi maka ano rito, makabanat ng mabilis kasi grabe yung kalsada rito. Kaya masusubukan talaga itong performance ng A D B natin pagdating sa ano eh. Medyo may kagandahan yung ano, mga kalsada. Dito malabo. Puro uka-uka ang mga kalsada dito. Kasi nakaraang linggo din eh, nag-uulan. Kaya ang hirap gamitin. Laging putik. Okay, malapit na tayo.
The next day.
Yo, what's up mga idol? Bali, dagdag ko lang to sa video ko kahapon. Tungkol pa rin sa action cam na ito na gamit ko. S J four thousand wifi. Bali, ang kinaganda dito sa camera to, talagang malinaw siya. Tsaka kahit sa pagkuha ng picture, malinaw. Maganda. Parang GoPro na rin yung inaakalabasan nito. Tsaka pwede siyang i-charge habang ginagamit, pero mas mabuting wag mo na lang gamitin habang naka-charge kasi para na konsumo niya mismo yung maximum ng ano niya, battery. Saglit naman, saglit lang naman i-charge. Mga isang oras lang, full charge na. Kaya goods na rin yun. Tsaka mas magandang may camera kayo lagi, lalo na pag ganito. Kahit sa, kahit ano, mapa-motor o kotse man, para at least meron, nare-record nyo yung bawat biyahe nyo. At saka iwas na rin sa mga enforcer na man-, mapanlamang, para hindi ka masorpresa ng kalbong malaking katawan tulad nito.
Surprise, motherfucker.
Kaya okay din to dahil kompleto accessories niya. Pag binili nyo, meron na rin kayong pang ano ba to, yung case niya para hindi mabasa. Mga gamit niyo siya kahit sa pagbabakasyon, dahil nasa dagat.
Maganda yon. Tsaka may iba pang gamit, pang extend dito sa camera. Kaya okay na okay itong S J, S J Cam. Meron din siyang ano, features na pwedeng makonect nyo sa cellphone nyo. Da-download nyo lang yung app sa Play Store. Tapos boom! Yun na. Para uh, kitang-kita nyo kaagad yung mga na-record nyo. Pakita nyo sa enforcer. Ganun lang. Opya. Sa akin okay na tong ano, yung settings na ganito. Naka ten eighty p lang. ten eighty. Okay na rin siya para na rin hindi masyado uminit yung camera at all goods pa din. Hindi nagbe-freeze kasi may ganun eh. May tendency na nagbe-freeze yung ano, video. Kaya mas okay din na bilihan nyo siya ng malaking memory. Bale itong gamit ko naka ano to eh, one two five gig. Para na rin marami-raming malalagay. Uy, lupit si kuya oh. Okay. Hanggang dito na lang mga idol. Dahil ako'y marami pang gagawin. So salamat sa panonood. Kung umabot hanggang dito, share mo naman to sa iba. Para naman dagdag views at subscribers na rin para sa ating upcoming mga motovlogs na susunod. Kaya nandito na lang mga idol. Dito ko na tatapusin. Paalam.